Kumusta na po si dating Pangulong ah, Duterte? Minomonitor din po ba ng ah, administrasyon yung kanyang ah, sitwasyon sa The Hague at yung kanyang ah, medical condition? Kasi po nung humarap siya sa I C C, ano, parang medyo kakaiba yung boses niya. Ang sabi po ni Senator Bong Go ay parang hindi yata binibigay yung kanyang gamot.
Mm-hmm. Yan po ay kanyang opinion lamang ni Senator Bong Go. Unang-una, wala po siya doon sa lugar. At nadinig po mismo natin sa I C C kay Judge Mutok na ang Pangulo po, ang dating Pangulo po, ayon sa mga doktor na tumingin sa kanya, ay nasa magandang kondisyon po. Mentally aware, mentally fit, at patuloy po rin na chinecheck ang kanyang kondisyon. So, kung meron po mga ganitong klaseng mga haka-haka, muli, katulad ng sinabi ni Senator Bato, ah sorry, ni Senator Bong Go, dapat siguro ay kanya munang alamin. Ah, alamin ang katotohanan dito bago po magbigay ng baka hindi nabibigay ang kanyang mga gamot.